Guys, luto na yung ginataan natin na ano, sigarilyas, saka yung dambuhalang pusit ang sahog. Oh, kakain na. Salamat sa nagluto. Hindi pa napaso. Guys, good evening. Long video muna tayo. Luto na tayo ng sigarilyas. Lagyan na natin yung mantika. Itong mantika pala guys, pinagprituan to ng tuyo namin, na almusal. Unahin natin pala yung ano, Bombay. Sunod natin yung rasang Bombay. Awos naman, awos. Yan. Ito pala guys yung ano, malaking pusit. Tamisan. Ang paghahalo pala nito ay ano, limang oras bago lumambot. Yan na yung ano, pangalawang gata. Tatakpan natin mga limang ano, limang araw bago hanguin. Guys, luto na yung ginataan natin na ano, sigarilyas, saka yung dambuhalang pusit ang sahog. Oh, kakain na. Salamat sa nagluto. Hindi pa napaso.